Nagsimulang magmura ang demonyo, umubo at nagkomento na imposible ito. Paano ako magkasakit? Ang sistema ay nag-notify sa ikalawang phase ng infection. At iyon ay ang lahat ng recovery abilities ay bumaba sa mas mababa sa 90%, difficulty concentrating, at 5 hanggang 10 types ng disease-related debuffs ang lumilitaw randomly. Ang breathing ability ay nagsisimulang mabigo. Si Bai ay walang sawang lumapit sa demonyo mula sa likod na sa sandaling ito ay nagpupumiglas ng desperado upang maglakad. Nakasandal sa mga dingding, naisip ng demonyo na ito ay nasa isang mas mataas na level na ng anumang life form. Kaya, paano ito nangyari? Pagkatapos ay ipinakita ng sistema ang huling bahagi. Ikatlong phase, loss of the ability to breathe. Ang demonyo ay bumagsak, nanginginig ng walang hangin sa kanyang mga baga, naghihirap sa sakit. Hindi masama. Pagkatapos ng lahat, ang mga demonyo ay kailangan ding huminga. Sulit ang malaking halaga ng virus points na ginamit ko. Idineklara ni Bai na nakatingin sa demonyo sa lupa at nakangiti na may isang sick satisfaction. Ang sistema ay nagpaalam sa grupo na ang dungeon boss na si Xiao Chonglin, isang level 12 demon, ay natalo, 30,000 experience points ang nakakuha batay sa battle contribution. Pagkatapos ay lumingon si Bai at tumingin sa nanginginig na grupo sa pagkalito at nagtanong, ano ang ginagawa ninyo? Ang tanong na ito ay nagpagulat sa kanila at habang tinatakpan nila ang kanilang mga bibig na nakakaramdam ng pagduduwal, sinubukan din nilang huwag huminga. Pagkatapos ay nagsalita si Crow na sinasabing wala sa kanila ang gustong magkasakit. Nang marinig ito ay nagpatawa kay Bai. Sinabi niya sa kanila na wala nang pangangailangan na mag-alala. Kung hindi niya ilalabas ang flu, walang sinuman ang mahahawa. Nakahinga ang lahat ng maluwag at si Crow ay nagtanggal pa ng kanyang mask. Umupo si Mangam at nagkomento na ang mga abilities ni Bai ay sobrang lakas. Wala silang katulad. Parehong nararamdaman din ang sinabi ni Han Sha. Lumingon si Bai sa kanyang system window at sinabi sa kanila na tigilan ang panunuyo sa kanya. Pagkatapos ng lahat, ang flu skill ay gumagana lamang sa mga demonyo na may mahina physics, at mayroong maraming monsters na hindi kailangan huminga. Pagkatapos ay tumingin si Bai kay Han Sha at sinabi na natanggap niya ang notice ng dungeon raid at ang notification na i-post ang strategy video. Kumusta ang iyong gawain? Tanong niya. Lumingon si Han Sha sa kanyang notification window at nagtaka kung bakit hindi pa tapos ang kanyang mission. Sinabi ni Bai sa kanya na ang sitwasyon ay nangangahulugan na ang clue ng kanyang mission ay dapat na nakatago sa kung saan sa dungeon, kaya dapat siyang magmadali at hanapin ito. Sa pamamagitan ng paraan, nagpaplano akong ilabas ang dungeon cleanup video. Wala namang gustong ipakita ang kanilang mukha at sumikat, tama. Lumingon siya sa iba at nagtanong. Ibinabalik ni Crow ang kanyang mask at sinabi kay Bai na itago ang kanilang hitsura sa video.
Sumang-ayon si Mangam at si Hansha ay nagkomento pa na ang pagiging low-key ang pinakamahusay na paraan upang mabuhay. Gayunpaman, tingnan muna natin kung ano ang ibabagsak ng boss at pagkatapos ay matutulungan mo akong mabilis na hanapin ang clue ng aking mission. Hindi nagtagal, ang video tungkol sa dungeon ay inilathala gamit ang kanilang mga usernames. Ang viewing price ay 5 copper coins. Bumalik sa villa sa Dongzan, nakita nina Song Zhang at Chinger ang notification tungkol sa video at nagulat. At hindi lamang ang dalawa, ngunit maraming evolvers din. Kahit ang Emperor level powerhouse na si Xuan ay nakita ang video at isang ngiti ang gumapang sa kanyang mga labi. Samantala, bumalik sa loob ng hotel sa Zhongqing sa 15th floor, pinanood ng grupo ang video ni Bai ng Hospital Dungeon. Si Jingwei ay nakatayo sa likod ni Wei Shiro at agad pagkatapos nilang tapusin ang panunood ng video, nagkomento siya na bagaman ang mukha ni Bai ay nakatago, maaari niyang malinaw na makita at matandaan ang mga claws na iyon. Ang puting figure ng Emperor sa video ay tiyak na si Bai. Sabi niya, Wei Shiro, na nakaupo sa sofa na ang kanyang mga braso ay walang sawang nakatiklop. At habang nakatitig siya kina Leong at Jiang Lupuang, tinanong niya kung bakit hindi sila nagsasabi ng anumang bagay. Kayo ang nagsasabing si Bai ay isang panloloko. Nagtaka si Leon na may isang nalilitong ekspresyon kung paano nagawang i-raid ni Bai ang isang dungeon nang nasa hotel pa rin siya. Nagpatuloy siyang nagsabi na ang video ay pinatunayan lamang na si Bai ay may isang malakas na combat ability, ngunit hindi nito pinatunayan na ang settlement na binanggit niya ay talaga namang totoo. Tumayo si Jiang Lupuang mula sa sofa, sumang-ayon kay Leon. Tama iyon, sabi niya. Ginagawa nito ang lahat na alam natin sa ngayon na mas nakakatakot. Nangyari ba sa iyo na si Bai ay maaaring pinagsasamantalahan ang lahat ng mga evolvers sa kanyang settlement upang panatilihin ang kanyang sarili? Iyon talaga ang dahilan kung bakit sobrang lakas siya. Agad na tumayo si Wei Shiro at sumagot na halata sa lahat na si Bai at si Leon ay hindi magkasundo. Gayun din, hindi siya nagbigay sa iyo ng anumang equipment. At tungkol sa iyo, Jiang, bakit ka pa rin nagiging matigas ang ulo? Panoorin mo ang video na iPad adala ko sa iyo. Sa video, ang isang pader ng flesh ay ipinakita na nilalamon ang iba't ibang mga bangkay. Nakita ito, nagulat si Jingwei at sumigaw sa pagtataka, anong uri ng monster iyon? Wei Shiro, ano ang ipinadala mo? Pagkatapos ay sumagot si Wei Shiro na ipinadala sa kanya ni Song ang naitala na video na ito. Pinanood ng dalawa ang video ng magkasama. Sa kabilang banda, sinubukan ni Leon na magprotesta agad sa pagkakita sa pader ng flesh. Sa video, ipinaliwanag ni Song na ang pulang pader sa likod niya ay tinatawag na Wall of Flesh. Ito ang settlement defense system sa labas at nilalamon lamang nito ang mga bangkay.
Nagpatuloy si Song sa pagtatanong kung natatakot si Wei Shiro. Gayunpaman, gusto mong makita ang settlement, tama. Nagpatuloy si Song na sabihin na ang pag-record ng mga video sa Universal Wheel ay hindi mura, kaya bumili lamang siya ng 10 minuto. Dapat itong sapat upang makita mula sa paa hanggang sa tuktok ng bundok. Ang paa ng bundok ang pinakamataong lugar. Kahit sino ay maaaring pumasok para sa isang bronze coin sa isang araw, ngunit ang pagdudulot ng gulo ay magastos sa iyo ng iyong buhay. Ang slope ay kung saan nakatira ang marami sa aming mga kamag-anak. Nagpaplano kaming palawakin ang maraming recreational areas. Narito ang lugar ng mga villas sa tuktok ng bundok. Nakatira pa rin ako sa bahay. Alam mo, ang bahay ko, tama. Walang maraming tao sa tuktok, ngunit ganap na ligtas ito. Hindi lahat ay maaaring pumasok, ngunit maaari kang mauwi sa pamumuhay dito agad pagdating mo. Kahit na sinabi mo na hindi pa gumawa ng hakbang si Bai sa iyo. Ito ay isang bagay lamang ng oras. Ang malaking pervert na iyon ay may isang insatiable desire. Gayunpaman, halika agad dahil marami akong sasabihin sa iyo. Kailangan kong pumunta at mag-farm ng mga instances at pagbutihin din ang aking physique. Kung hindi, kahit lahat tayo ng magkasama ay hindi magagawang hawakan siya. Nang matapos ang video, sumandal si Jiang Yishuai kay Wei Shiro at bumulong ng magkasama, tinanong mo ba si Song kung ilan ang babae ni Bai? Namula si Wei Shiro at yumuko ang kanyang ulo sa pagkahiya, sumagot na hindi iyon ang punto. Nagpatuloy siyang namumula ng labis, nag-iisip na dapat ay pinanood niya ang video bago ipadala ito sa iba. Pagkatapos ay nagsalita si Leong. Well, hindi na yun problema ngayon. Hindi ko inaasahan na si Bai ay sobrang lakas. Sa katunayan, nagsusulong lang ako ng ilang posibilidad para sa diskusyon. Gayunpaman, inabala siya ni Jiang Lupuang, itinulak siya palayo at nagsalita sa isang desperate tone. Wei Shiro, hindi ka maaaring maging babae ni Bai. Nang marinig ito, lumingon si Wei Shiro at kinuwensyon kung ano ang ibig sabihin ni Jiang Lupuang. Kailan ko sinabi na gusto kong maging babae niya? Nagpatuloy si Jiang Lupuang na sabihin na si Bai ay sobrang flirtatious at may maraming babae. Tiyak na hindi mo magugustuhan iyon, tama. Ngunit iba ako, gusto ko lang ikaw. Pagkatapos ay itinataas ni Wei Shiro ang kanyang kamay at sinabi sa isang serious tone, tumigil. Huwag kang lumapit pa, Jiang, kung gusto mo ng isa o marami, wala itong kinalaman sa akin, sabi niya. Hayaan mo akong kumpirmahin na tinanggihan kita ng maraming beses bago ang apocalypse. Wala akong damdamin para sa iyo. Hindi kita gusto. Samantala, sa Dream Space sa Magic City sa instance ng Red Star Psychiatric Hospital sa ikaapat na palapag, sinusuri ni Bai ang mga drops mula sa boss na natalo niya habang ang tatlong kasama niya ay naghihintay sa isang distansya, takot.
Bigla, ang isang notification ay lumitaw habang sinisipsip ni Bai ang bangkay ng nilalang. Sinasabi nito na ang organism ay naglalaman ng special bloodline factors at maaaring pumili si Bai upang magpatuloy sa paglamon o paalisin sila. Ang pagsipsip sa lineage factors ay maaapektuhan ang black light virus at ang host. Nang matapos siyang lamunin ang bangkay ng demonyo, nakakuha siya ng 500 Black Light Virus Exclusive Evolution Points. Natanggap din niya ang isang red potion na siyang bloodline factor. Ang blood essence ng demonyo ng isang A-class, isang coagulation ng dugo ng demonyo ay maaaring lamunin upang makakuha ng Way Demon Lineage. Nang mapansin ito ni Bai, nagtaka siya ng may pagkausyoso kung talaga namang lineage factor iyon. Gayunpaman, ito talaga ay bumubuo ng isang item. Nagpatuloy siya na may isang nakakaalam ng ngiti. Akala ko mawawala lang iyon. Pagkatapos ay lumingon siya at tinanong ang grupo kung may ibang magandang item na ibabagsak ang boss. Hinila ni Han Sha ang dalawang scrolls na may ngiti at sinabi na nakakuha siya ng isang mahusay na drop, isang A-Class Hell Messenger Job Scroll at isang A-Class Hell Black Flame Skill Book. Hinila ni Mangam ang isang sheet at habang inaayos niya ang mga salamin na nakakuha lang niya, sinabi niya na nakakuha din siya ng isang design para sa armor at isang Class D equipment. Sa sheet ay isang simbolo ng mga demon horns at ang blueprint Hell's Call Shepherd's Horn. Ang armor ay ng range C hanggang S-Class. Sa kanyang isip, inilagay ni Bai ang isang kamay sa kanyang baba at sinabi na alam niya kung saan makakakuha ng pure demon horns. Sa pamamahagi, ang blueprint ay napunta kay Bai at ang job scroll ay napunta kay Han Sha kasama ang demon lineage. Ang Hell Black Flame skill ay napunta kay Mangam at dahil nag-ambag din si Crow, nakuha niya ang equipment. Nagbigay si Han Sha ng isang thumbs up na nakangiti at sinabi, makatuwirang pamamahagi. Ang group leader ay kahanga-hanga talaga. Nagbigay galang si Crow sa kanya sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang noo at sinabi, "Salamat, group leader." Ngumiti lang si Mangam, nagniningning sa kasabikan. Pinuri ni Han Sha si Bai para sa kanyang makatuwirang pamamahagi ng mga item na natanggap nila. Habang ang dalawa ay nagpasalamat lamang kay Bai, ngunit sa sandaling ito, si Han Sha ay nasa Cloud Sham. Kaya, sa isang labis na nasasabik na asal, nagpasalamat siya sa lahat para sa kanilang tulong. Nakita ito, tumahimik ang iba habang pinapanood nila siyang kumilos sa ganitong unnecessary na paraan. Pagkaraan ng ilang sandali, patungo sila sa director's office, na nasa ikaapat na palapag. Lumapit si Han Sha sa pintuan at sinabi na naniniwala siya na ang mga clues na hinahanap niya ay maaaring nandoon. Maliban kung ang demonyo director na iyon ay may isa pang secret room, iyon ay. Kumuha siya ng isang hakbang pasulong at itinulak ang pintuan ng nakabukas, ngunit biglang huminto sa pagkakita sa kung ano ang nasa loob. Sa harap niya ay isang malaking rebulto ng isang demonyo na may nakakatakot na mga pakpak.
Ito ay inilagay sa gitna ng silid. Ang buong grupo ay pumasok sa silid agad pagkatapos at habang lumapit si Bai sa rebulto, nagkomento si Mangam na ang rebulto ay may gayong malakas na presensya. Anong uri ng demonyo ito? Kinwestiyon niya ng may pagkaosyoso. Narinig ito, sumagot lang si Bai na ito ay si Gia, ang 16th demon ng 72 Demons of Solomon, ang master na binanggit ni Xiao Chong. Ang rebulto ay may gayong malakas na presensya dahil ang demonyo na si Gia ay minsan pumasok sa rebulto na ito sa ilang paraan. Ito ay sobrang interesante. Nagtataka ako kung maaari tayong makahanap ng isang paraan upang tawagin ang demon god na ito sa hospital na ito. Pagkatapos makahanap ng isang diary, nagsimulang magbasa si Mangam sa grupo. Noong panahong iyon, mayroong isang babae sa pamilya Han na umibig sa isang miyembro ng J-Sect sa Blue Star. Simula noon, ang bawat henerasyon ng pamilya Han ay nagkaroon ng katulad na mga traits at uri ng kapalaran. Ang batang babae sa kanila, sa pag-abot ng pagiging nasa gulang, ay palaging mananatili doon, nagiging bride ng GC. Tungkol naman sa batang lalaki, siya ay mananatiling walang kamalay-malay, magsisimula ng isang pamilya, magpakasal, at magkaroon ng mga anak. Isang dosina taon na ang nakalipas, ang ama ni Han Yong ay kung paanong nalaman ang katotohanan tungkol sa heritage ng pamilya Han. Upang makatakas sa kapalaran at pigilan ang kanyang anak na babae mula sa pagiging sapilitang mamuhay sa psychiatric hospital na ito para sa natitirang bahagi ng kanyang buhay na naglilingkod sa isang demonyo, pinili niyang patayin ang kanyang newborn daughter. Si Xiao Chonglin ay natuklasan ito at pinigilan si Han Yong, pagkatapos ay iniulat ang insidente sa J-Sect. Si Han Yong ay tinanggalan ng kanyang bloodline dahil sa pagtataksil na ito. Pagkatapos nito, ang kapatid ni Han Yong ay kinuha ng J-Sect upang palakihin. Bilang isang gantimpala, natanggap ni Xiao Chonglin ang Demon Bloodline, at iyon ay tungkol dito. Ang diary na ito ay pagmamayari ng Dean. Karamihan sa diary ng Hangal na director na ito ay napuno ng inggit para sa bloodline ng pamilya Han at mga insulto kay Han Yong dahil sa kanyang katangahan. Naglalaman din ito ng mahabang seksyon ng mga pledges of loyalty, merit, at pagtanggap ng mga gantimpala. Ito ang pinakamahusay na maaari kong buuin.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.